February ako.
Daddy, gusto ko.
Ano meron sa February?
Need ko magla-login.
Hindi, mo na lang.
Why po?
Before mahal na araw.
Ay, nawala agad.
Ah, wala kasi pasok time ngayon.
Wala nang daddy. Wala nang daddy.
Ah, wala, wala, no, pasok mahal na araw ah.
Wait, April? April. Next year ba? April?
Uy, ba't nakanganga ka, Admon?
Next year, April.
Wait, ate.
Ba
Admon
Ate Betty.
twenty-five?
Ha? May sira ba yung avatar?
Ba't February ka?
Yung umupo ka, picture natin.
Hindi, hindi pa sure.
Yung kanina, yung
Tignan, tig- wait lang, titignan ko kung may sira ba.
Pero yung ano, ano ba, maayos na yung kanya kaming quiet
Ah, wala naman. Yeah, wala, wala.
Iba yan eh.
Wala.
Iba yan.
Ay, ay, sorry, sorry. Ah, eto, eto.
Iba yan.
sa Pinas.
Iba yan, iba yan.
Hmm.
Ay.
Hmm. Ayan.
Ng,
Wa, wa, walang sira, walang sira, walang sira.
Wala na sira. <laughs> Ikaw na lang yung may sira,
ate Jen, mataas na yung
Eto ate.
Junichi. Ayan, yan. Wait, picture natin. Ay, hindi kasi magsisync agad sa akin eh.
Walang sira.
Ikaw nga mag-picture, Juni.
Laruan
Ito. Picturean mo to.
Bani.
Nasi-see-through ba siya? I can't.
Oo, nagsisitro.
Ah, eto. Hindi, eto lang naman.
Ah.
ano, Venus yan.
Oo nga, maayos pa yan.
Parang, parang may design lang
Ano, Venus yung
Isi-shrink lang.
naman.
kay Ako.